Magandang umaga Luzon, maayong buntag, Visayas ug Mindanao. So ngayong umaga mo mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saang sulok ng ating mundo, sa inyong lahat, isang napakagandang umaga po. So ngayong umaga, mag-update lang po tayo sa ating tanim na talong na ang variety po ay Calixto F1 ng SP Seeds Company. Okay, so sa nagtatanong sa akin kung ano daw ang magandang variety ng talong na ating tatanim, lalo na ngayon tag-ulan, at saka yung talong na malakas ang bintahan sa market, ito na po guys, no, ang sagot sa iyong talong. Ang sagot sa iyong tanong. Okay, ito na po ang variety ng talong na Calixto F1 na i-share ko sa inyo na maganda din. Okay, din sa nagtatanong sa akin tungkol sa fertilizer guide, meron na po akong video. Abangan nyo lang ang pag-upload, no. So, yun lang po siguro mga kapwa ko ka-farmers, ang sagot ko kung ano ang magandang variety ng talong na ating tatanim. Kasi ang talong na Calixto F1 mga kapwa ko ka-farmers, ang kanyang bunga napaka-quality po. Okay, kung pag-usapan natin sa market, kaya pa din ang 4 to 5 days, hindi pa din siya malambot. So yun po ang Calixto F1. Din sa ampalaya naman mga kapwa ko ka-farmers, ampalaya na matibay sa cracking, ito po si Galaxy Max F1. Okay. So 21 days na sa ngayon mga kapwa ko ka-farmers, may mapapansin na tayong mga maliliit na bunga ang ating ampalaya. Tapos yung kamatis natin, Diamante Max, yung sa bandang dulo. Okay, so papasilip ko lang ninyo at abangan nyo lang palagi araw-araw ang mga update natin sa ating mga pananim dito para may ma-share ako at maibahagi lalo na sa mga baguhan. So ngayon, ito na po ang magandang kalabasan sa Bareton mga kapwa ko ka-farmers, no. O, tingnan nyo, sobrang linis. O, pasilip ko sa inyo ha. Lapitan ko sa kamera mga kapwa ko ka-farmers. So tingnan natin paano to iikot yung camera natin. Kamera, paano ka namin maikot? Ay, hindi ako marunong magpaikot ah. <laughs> So ito no, ito na po sila. So ganyan na lang siguro mga kapwa ko ka-farmers. Ito po ang update sa in-applyan natin ng Bareton. Yan, sobrang linis na. Oh, hanggang sa dulo, sobrang taas po ang linya ko. Bawat linya dito ay nasa mahigit kumulang mga 300 ka puno mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so yun lang siguro ang ma-update ko sa inyo yung magandang resulta sa in-applyan natin ng Bareton. So yung Bareton, walang pinipiling damo, no, pati yung tinatawag nating kugon. Ano ba sa inyo?
Kasi bakit yun po ang Bareton na palaging ini-share ko sa inyo, kasi sa lahat ng mga glyphosate, no, ammonium ang AI ng mga herbicide na aking ginagamit, ito lang po si Bareton ang maganda sa lahat na susubukan ko. Kaya yun po ang palagi kong ibinahagi sa inyo. Okay, so sa inyo na mga kapwa ko ka-farmers, kung gayahin nyo ba ang ibahagi ko sa inyo na subukan nyo bang gamitin yung Bareton, basta kay yung Bareton, ito subok ko na po sa maraming beses. So wala po tayong mga mapapansin, no, na stress sa ating tanim kahit matalsikan pa. No, walang problema mga kapwa ko ka-farmers. Ang Bareton na gamitin sa ating tanim. So ito lang oh, 4 days pa lang kan pa pag-apply, pero ito na ang kalabasan, sobrang linis na po. Okay, so sa inyong lahat, no, bago tayo magtapos sa ating vlog ngayong umaga, mega shout out po sa lahat kong mga subscriber, follower at sharer at commentator. So ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao, kahit saang sulok man nating mundo, sa lahat ng mga subscriber, commentator, at saka mga bago nating viewers, God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye bye po.